Sa pag-uumpisa ng balik eskwela kahapon June sixteen, balik muli sa maagang paggising ang mga magulang gaya ni Rowena. Alas singko pa lang ng umaga, gising na ito para maghanda ng baon at para ihatid ang kanyang anak na kindergarten sa paaralan.
Uh, Siyempre naman, ano, mahal na mahal ko yung bata eh. <laughs> Kailangan, ano, mabantayan ko seguridad niya. Hatid sundo talaga.
Bagamat bantay sarado ang kanyang anak, hindi pa rin niya maiwasang mag-alala para sa kaligtasan ng kanyang anak. Kaya naman malaking tulong na raw ang pagbabantay ng mga pulis sa mga paaralan.
Okay lang naman. At least meron silang nakaantabay dyan. Nababantayan nila. Oo naman. <laughs> Siyempre hindi natin alam ang ano, panahon ngayon. Iba ng mga bata. Kaya dapat nababantayan din sila.
Ilan lamang si Nanay Rowena sa milyong-milyong magulang sa bansa na nangangamba sa seguridad ng kanilang mga anak ngayong nag-umpisa na ang pasukan. Kaya para mapanatag ang kalooban hindi lamang ng mga magulang, kundi pati na rin ang mga estudyante, e dineploy ng P N P ang halos thirty-seven thousand seven hundred na mga pulis sa buong Pilipinas ngayong balik eskwela. Ang Oplan Balik Eskwela two thousand twenty-five to two thousand twenty-six ng P N P, utos ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa kabuuang thirty-seven thousand seven hundred forty na P N P personnel na idineploy sa iba't ibang rehiyon sa bansa, seven thousand three hundred sixty-six na mga pulis ang idineploy sa Central Visayas, two thousand nine hundred sixty-two naman sa Bicol Region, two thousand three hundred seventy-six naman ang naipunta sa Eastern Visayas, habang four thousand three hundred twenty-three naman sa Metro Manila at one thousand two hundred four sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Maglalatag din ng P N P ng mga Police Assistant Desk o P A D S na malapit sa mga paaralan para madaling matulungan ang mga estudyante. Ayon kay Chief P N P General Nicolas Torre the third, ang seguridad ng mga estudyante, mga kawani ng paaralan at mga guro ang kanilang prioridad. Tiniyak din ng P N P na walang estudyante na uuwing takot at mananatiling maninindigan para sa mga Pilipino. Ang aksyon na ito ng P N P ay ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para matiyak ang mapayapa at maayos na balik eskwela ngayong taon. Nananawagan naman ng P N P sa publiko na maging alerto at agad isumbong ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa pinakamalapit na istasyon ng mga pulis bilang bahagi ng maayos na pagbubukas ng paaralan. Angel Arquero, R N G News.